So, hi guys! Andito nga pala ngayon sa bundok. At yon, kakatapos lang mag-ipon nito. At ito yung baon ko. At tapos lang mag-ipon sa area na to. At yon, gusto ko nga lang palang i-shout out si Sir Sidney Pacanya Ricafort. So, ayun sir, sobrang maraming maraming salamat sa iyo kasi sa mahigit isang taon, ngayon lang talaga na-recover yung Facebook page ko nung nakilala ko siya nung nakaraang linggo. Grabe, sobrang galing niya. So, ayun, shout out Sir Ricafort. Ah, yun. <laughs> Ito nga pala guys, ito yung isa sa mga iingatan natin kapag andito tayo sa bundok. Ito yung pumapasok sa mata natin na kapag pumasok sa mata, matagal tumatatanggal at talagang pupula yung mata mo. Yan o. Papunta yan sa mata, target talaga yung mata. Gagi, dinikita na pala ako. Kahit sa tag-ulan lang dapat ito lalabas eh. Pero ngayon, kahit mainit, lumabas siya. Medyo basa pa kasi yung mga damo dito. So, ayan. Pupunta yan sa mata. Ayan o. Target talaga yung mata. Bago pa yung makapunta, tanggalin na natin kasi mahirap na yan. Natigil, nadikitan na ako nito dati. Uy, baka papasok na. <laughs> Nadikitan na ako dati. Pumasok na to sa mata. Pero, ayun. Ayun, nahuli natin siya. Isang buwan rin yung mata ko bago gumaling yung pula. Mm. Patay. So, ayun. Balik tayo. So, shout out kay Sir Sidney Pacanya Ricafort. Grabe, sobrang galing. Mahigit isang taon na yung Facebook page ko na nahack. Pero ayun, naibalik niya pa. So, ayun, maraming maraming salamat, sir. Kaso, sayang lang kasi lately ko na lang siya nakilala na meron palang ganong tao. So, ayun, medyo nakapanghinayang kasi grabe yung ginawa ng hacker sa Facebook page ko. Gumawa siya ng mga violation kaya ngayon na ano tawag nun, di na ako kumikita sa Facebook ko. Pero yun, sana maayos yun. Pag-iipunan ko ulit para may panggastos tayo, baka mapaayos natin yung Facebook page ko na yon sa violation na nagawa ng hacker kasi grabe, sobrang hirap. Di na siya kumikita ngayon ng Facebook page ko kasi ginawan niya ng violation. So ayun, maraming maraming salamat po ulit Sir Ricafort. So maraming maraming salamat po ulit kay Sir Sidney Pacanya Ricafort. Sobrang bait mo rin, grabe. Sobrang the best. So ayun. Guys, bye bye at maraming maraming salamat po palagi ulit sa suporta ninyo at sana masupport nyo po yung YouTube channel ko. Ay yung Facebook ko rin po, sana masupport nyo. Ito po, Kill-Eye. Yan po yung official Facebook page ko. Abangan nyo po dyan yung mga i-upload ko kahit di tayo kumikita dyan. Pero yon, abangan nyo po yung i-upload ko rin dyan. Sana masupport nyo po ako dyan, mapalo nyo po ako. At syempre sa YouTube channel ko, ito po yung YouTube channel ko. Dito nyo po mapapanood lahat ng mga music video ko, mga videos na ina-upload ko po. So yon, sana masupport nyo po ako dito. So, yon, bye-bye. Lilipat na po ako sa kabilang area.
Ako lang dito mag-isa ngayon eh kasi si Papa may lakad siya. Kaya yun. Punta na ako ngayon sa kabila. Dito tayo dadaan, paakyat doon. Mga nasa fifteen minutos na lakaran bago tayo makarating doon. So bye bye. Kita-kits lang tayo doon.